So ngayon papunta tayo ngayon sa Trending Rides for Kids sa may Angeles. Bibili natin ng regalo si Bunso na mini A T V. So itong bibilin namin is version three ng fifty c c two stroke na A T V. Galing kami Manila. So pauwi kami ng Capas. Ngayon dadaanan namin sa Angeles. Time check is ten eighteen in the evening. Ayan. ten eighteen na ng gabi. So tinawagan ko naman sila ma'am na sabi ko daanan namin para madala na namin at the same time ma-surprise namin si Bunso bukas. So hindi niya alam na may regalo kami sa kanya na A T V. So ayan guys, kita kits. So ayan guys, nandito na tayo sa Trending Rides for Kids. Ayan, sarado na sila pero magbubukas yan para sa atin.
A few minutes later.
Ano pa po yung ibang, may ibang kulay pa maliban dyan? O
Ah, ano na yun, sir? Benta kasi yung ganyan na namin.
isang kulay, isang kulay na lang, ito na lang.
Mm, mabenta kasi yan.
Ayan, sir, ito na lang yung mga isang ano namin.
Yung isa meron kami, sir, ano, yung luma.
May old version.
Yung kulay brown. Ano, parang bungo.
White.
Mm-hmm.
White siya.
Yung design.
Ano ba?
Yun kasi yung bagong version na design.
Mm-hmm.
Ito mga
Yan, mga ano naman, sir, mga chargeable.
hmm, okay. Ito niya ano kulay, hindi na yung kulay.
Ha? Eh? Ako.
Opo, ma'am.
Alam blue? Last na lang yan. Last na lang? Meron kami, ma'am, yung old version na, yung maliit.
Sa amin kasi, ma'am, pag dumating, ah, shuffle kasi yung mga color, oh.
Mm. Mm. Colors. Makanini.
Hmm.
Yan, gas type din yan, ma'am.
Yan, single, ma'am.
Single.
Burinero yan eh.
Single me.
Mm, burinero ni. Green?
Kaso, ha?
Yan, ah, uh, kakasya yan. Kakasya yan, ma'am, kung yan.
Oo.
Kaso, baka, baka, baka gas niya, baka baka gas niya.
Hmm.
Ilang taon na ba yung ginagamit niya?
Ten. Malaking ba- tao, maano, mataba.
Hmm.
Pero ito kasi, ano na sa kanya eh.
Kaya niya na rin.
Kung ten years old, kaya na niya man.
Ito kasi, nung nag-lecture kami, oo, doon, sabi niya, Papa, bili mo nga akong ganito.
Ginamit niya lang. Hmm.
Sabi niya.
<laughs>
<laughs> Kasi tutuwa siya doon sa, ano, pumasyal kami nung nag-lecture kami. Ganito rin yung exercise niya pa.
Hmm?
Oo.
Pero pag ano sir, halos carburetor talaga.
Try namin to kasi pag ako gusto, gusto namin kumuha ng tatlo.
Kaya yun yung pinaka ano. So ginagawa, ginagawa namin sir, uh, pinapalinis namin.
Oo, yung sa, di ba sa
Kada every
Yes, ma'am.
probinsya, pag gano'n.
one month.
Yan din ma'am, di nakakatakot din.
Sa loob
Hmm.
Tapos palitan ng ano sir, ng filter.
Kasi maluwang. Dito kasi iniwan.
Kasi maliit lang yung ano niya na yung spark plug.
Delikado nga ma'am.
Sasakyan naman.
Yun kasi, baka nga, ano eh.
Ay sorry, yung carburetor.
Carburetor.
Oo.
Saka na,
Dito.
Ibig sabihin, uh, halimbawa, naputulan nung ano, belt, may mabibilan
namin sa susunod na lang.
Well,
Yes sir, available naman sa amin.
dito, may mga
Kung ano, i-chat lang kayo sir.
available na ngayon lahat ng parts sir.
Yung ganyan.
pag straight na ginamit, halimbawa, mga mga pilang minuto yung gagayatan nagtaka niya.
twenty?
Hindi kasi
Basta't ano sir, ah... uh, para sa akin sir, no, pero
Lamig na, no? Parang ngayon lang yung December.
Yes.
ah uh, mga two hours sir, tapos pahingin nyo na ng konti, mga ano lang, mga pa, uh, ten
Mas malamig siguro sa inyo.
Actually, yung birthday niya sa ano pa eh,
minutes, ganyan.
hmm,
twenty-seven.
Pero yung iba naman sir, hanggat may gas sir, ginagamit yun eh. Pwede naman eh.
Pag nasubukan namin yan, kuha pa kami dalawa, para tatlo. Kasi gagawin namin, paparent.
may warranty ba to?
<laughs>
Ah, paparent
Bali, one week lang yung ano sir, uh, replacement ng engine.
Bata doon.
So engine lang yung ano namin dyan sir.
So, kaya na ni Bunso yan.
Warranty namin.
Hmm. Pwedeng i-try. Ah, start
Oh sir, pero sandali lang tayo sir na kasi meron.
Oo. Medyo maingay yan, di ba?
Oo.
Dito na.
Tutulog kasi yung mga baka magalit na yun.
Oo, baka magalit.
Pero pag umaga, okay naman.
Taram na lang yung ano. Oh, ayos ah.
Hmm, okay.
Tapos, ang hilang.
Pag ano yan sir, dahil bago pa sir, mataas yung minor niyan. So meron niyang adjuster dito sir. Ibaba niyo lang yung minor. Pag ano na.
Pag nag-iba.
Nasaan yung adjustan niya?
Ayan sir.
Dito kasi ma'am, ano, puno. Kaya bawal talaga yung sa subdivision. <laughs> Pag sa subdivision ka, ma'am, talaga ano yan.
Ito sir oh.
Pero kung dun sa inyo gagawin.
Ito, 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 ito.
Ah, yan.
So yung ano, uh, clockwise,
Naka ano, sabi niya sa papa niya, nagbigay siya one thousand.
Nagbigay.
Oo, bayad ko sa'yo.
uh, tataas yung minor, counterclockwise,
<laughs> Akala niya.
Akala niya one thousand
Bababa.
uh, bababa.
yung ano, no?
Hindi niya, ngayon gising pa siya.
Saan mo yan?
Sabi ko, oo, matulog ka na.
Susundutin dito? Or saan pa?
Sabi niya, hindi,
Eh, sir, dito lang.
Ah, dyan,
Ah.
antay ko sa'yo.
oh.
Sabi niya,
Pindutin mo lang pag ganyan. Ayan, no? Lulusot
Ah, okay, okay.
nagugutom ako, sabi niya.
naman yan.
Eh, ayaw namin muna pakita. Bukas na kasi, mamaya magpuyat may pasok.
Magamit ko, no? Gamitin niya pa naman.
Oo, oh, gagamitin niya. Mamaya gamitin sa school pa pa.
Tapos, asan yung takalan?
Ay.
Yung para ano?
Eto dyan.
Mga bata.
Ay, habul-habulin na yan siya ng mga kalaro niya ngayon.
Oo. Meron siya nung una. May bike na maliit.
Ito, sir. <clears throat>
Itong five hundred.
Parang mga Oo.
five hundred, kalating litro.
Sabi niya, magkano ba yun pa?
Tapos,
Sabi niya dito.
Kasi pag bumili
yung tuti, anong
fifteen thousand.
ka ng two T, sir, yung ganyang kaliit lang, yung dalawang takip nyo yun,
Ibenta mo na lang yung rollerblades ko. Sabi niya.
Ah,
pupunin nyo yung dalawang takip, yan.
Pa sabi niya, papa niya, magkano na yun? <laughs> Sabi niya, four thousand lang yun eh.
Yun ang ano namin, sir.
Sabi niya, kulang pa yung pera mo. Sabi niya, nagbigay siya one thousand nung ano.
doon sa ano, tondo. Ito, may tondo.
Oh, ito bayad pa oh.
Sabi nila hanggang dito yung tuti.
pamas.
Tapos puno na.
Ay, masyado marami yan, sir. Marami gumagawa niyan.
Oo. Binigyan niya siya ni Gas Gas.
Oh, ma mausok, no?
Sa media kasi siya.
Sobra, tapos, sobrang langis yung ano nila.
Ah, okay.
Sa
Ito, yan,
Eh, ito ano naman to?
media, sa ano siya,
lumalabas.
Talaga.
Ano naman to?
Philippine Store.
Yung
Ay, oh, iba na pala ngayon.
Ay, yung mga three tools siya, sir.
Ano?
atol.
Mm-mm.
Bin, napamasko niya si Gasabel Gas.
Ito hindi siya kasya, no?
Ay, ito siya.
Ah, uh, nagtry natin.
Teka, pa yung anak ko,
Alang-aling talaga eh.
Alanganin, no?
pakita ko yung mataba.
Inisip ko kasi dyan, sir, baka tumulo yung gas pag ginawa natin eh.
Ah.
Pag di-deliver naman namin yan, sir, bukas din naman naman.
So, pag bukas, kailangan bago ano, bago umuwi, <laughs> magtanghali.
Bago ano oras ba?
Oh, ito siya.
Mga, mga ano oras nyo kayang i-deliver?
Mataba.
Kaya,
Umaga na lang dyan kasi magbubukas na yun.
Ah, uh, uh,
Tapos, ano,
Wala naman pasok sa city.
ang laki niya.
si pasok ng bata sa school, seven.
Kan seven. Pag nakaalis na siya, pwede na na seven.
Labas nila, opo. Ang uwi nila nun, mga ano oras?
eleven.
eleven.
Anak ko Koreano.
Yun, ganon.
Hindi, Pilipino.
saan kayo, sir?
Santa Rita, Kapas.
Malayo, malapit lang dyan.
Papasok ng Barangay Talaga. Tapos, nawa-waste naman eh.
Eight na lang tayo mag...
Oh.
Oo, oh, nawa-waste.
Kaya naman, sir. Pag ma, ano.
Hindi kasi yan sa socks.
Naisip pala namin yung old version, nahirapan na din nagpasok.
Hmm.
Kasi
One eternity later.
Na lang si Kuya ano.
Ayun, ito lang, sir.
tinakpan na namin sir para hindi
Hmm, okay.
Kaya?
Nasa loob ng dito.
Baka siya.
Dito, dito na lang kayo.
Okay. Uh, ibaba.
Tama na.
So, so pa muna eh. <laughs> Ba na yung ilelepa yung kaya ng kotse?
Ano pa, tabi mo naman yung sakit.
Kaya kasi pwede eh. Para itabi lang muna yung ano. Dito, mabili yun eh bakin. Yan.
Mabigat talaga yan.
Mabigat yan.
Ada bili.
One, two, three.
Sige.
Ha?
Boleh.
Ano? Yan.
Sabi lang, usog lang ma'am.
Up. Baba muna para hindi kayo mahirapan. Iano lang.
<laughs> Yung nilakad dyan si
Padi ya?
Ano na yan, forty-five kilos yan.
Timbang na.
Dadalhin ito mamaya pa?
Ha?
Dadalhin ito mamaya.
Oo. Yan, okay na yan. Tinanggal mo yung, yung motor mo, di mo tinanggal?
Oh my God.
Sige. Alalay ako. Para. Saan ba yung unahan niya?
Yan. Yan lang.
Yan. Ito yung unahan, no, boss?
Oo, sir. Oh, yeah.
Okay. So, ayan guys, ito na yung regalo natin kay Bunso na mini A T V. Yan, i-deliver na nila. So, yung kanilang palang link, meron silang F B page na kung saan kayo pwedeng bumili. Ilalagay ko na lang sa description box. Ayan. Na-unbox na ni Kuya.
Tanggalin na lang.
Okay, tanggalin mo na rin pati yung ano, yung pinaka-box niya.
Hindi, ganyan na lang. Parang feel niyang bago.
Hindi na, okay na yan. Tanggalin mo na. Tapos mamaya.
Okay pala eh. Pwede sa akin.
Pwede ya.
Buhatin mo ito ah.
Ano? Ini gupitan mo na yun.
Hmm, tapos itulak mo na lang. Siya atras mo ulit.
Ang loko.
Ang lalaki yung ano eh.
Hmm? Hindi, ganyan talaga yung maano pa yan. Kasi yung yung manibela niya, hindi pa na ano. Kaya medyo mahigpit pa daw. Oh, pasok na, baka dumating na yun.
Hmm.
Sakit ya. Ito yung gawin, ala yung gas niya eh.
Tingnan.
Inyo.
Natin niya.
Oh, bahay na rin pala.
Matimbang ya aba.
Kasi paano mo ba? Paano mo i-ano sa sasakyan niya? Di kasi yan. Ano, dadrive niya, ganun?
So ito na guys yung binili nating A D V para kay Bunso. Ayan, malapit na siyang parating na. Pauwi na yung mga estudyante. Hindi niya alam na nandito na yung kanyang regalo.
A little longer than a few minutes later.
Sabi nga po ni Madam pa, ano po, kaya ko po, kaya ko po siya binigyan ng gano'n kasi po nag-absent po kami.
Oh.
Hindi naman po ako pinagalit.
Hindi kanya pinagalitan. Absent ka ng absent eh. Mm, lapit-lapit na nga lang ng school nyo. Walking distance na lang. Mag-absent ka pa. Punta tayo dun sa Armenia. Mag-Samji tayo.
Mamaya pong gabi.
Hmm. Bibili kami ni Mama ng ano, pang Samji.
Tambi.
<coughs> Nako, tara na.
Akala mo ba ba? Hello! Ano masasabi mo? Ayun si Papa ko. Pag-enjoy ko yan. O, ano sasabihin mo na? Mama.
Sige nga, upo nga. Tingnan nga natin kung bagay.
Nakabangan. Malaki ka. Ano natin kung kakayanin ka? Ah!
Oo. Upo pa yung helmet.
Paano yan? Ayan ay papasok sa school. Ayan, masipag na kanya lagi. O, ayan, lagyan niyo mo.
Alam mo bang paandarin yan? Paano? Sige na. May susi yan. Susiyan mo muna. Susiyan mo muna. Sige nga. Sige nga. Tapat mo nga.
Sakay ka! Sakay! Sakay! Sakay ka! Sakay natin! Sakay ka muna! Sakay ka!
Hindi ata.
Malakap ka, Iro.
Ulo ko. Papagas muna yan.
Kaya nangingitim. Kaya mag-isang pupunta yan doon sa ano, kapay niya. Hindi ka masasakay sa likod niya.
Ikaw mag-isa niya. Saka mo.
Ay,
Ano?
Oh,
Kanya kotse. Lagi ko, charge me. Ay, dada, oh. Nice kayo mag-one
Ay,
yan.
Direct lang yan.
Okay, tama na tayo na.
Ay, balik na sa tara.
Siguro, regalo na sa birthday niya yan. Una, oh, diba? Advance. Meron, diba?
Talawin na itang kaunan.
Ay, bakit?
Hindi. Hindi pa niya kaya.
Hindi. Bayan, matong
Mamaya na. Maya, maya.
Masotomba.
Susi mo, lagi mo yung susi, lagi mo yung susi.
Okay, kalbo ka.
Ah,
Ano
Bibili pa tayo ng gas. May gas pa?
Ay, hindi mapapag...
Hmm.
Papagkayani kita po may baliktad dyan.
Ano yun yung bomba ni? Bagya-bagya ka.
Iron yung pagdadrive mo, yung lagi,
Oh, yung sinasabi ko ay ready mo yung kamay mo sa preno.
lagi nakaganyan lang yung kamay mo, no?
Eh, wala pa.
Ang pag-
Hindi ka po. Hindi na
Buhay pa yung butyo na yan.
Nakasusi ba?
Opo. Yan, preno mo yung kamay mo sa preno.
Basta pangalan ka namin yung botang
Sabi ko ah, aray, may ata ako. Dawan na ka. Bigla yan. May binata ko. Masambong na lang ang linya kanina na lang. Multak na yung kayo. Amang bantal eh.
Tama na, baba na, tapos yung rest.
No!
Tapos yung rest.
Loren, papalit kita.
Thank you pa. Salamat sa Diyos.
Mama, ulit, mama.
Kaya ko, kuya ko.
Kuya.
Bilang kiyan, bilang kiyan.
Kuya daw.
Pasok na yung...
Pasok mo yung motor mo. Lagi mo susi.
Sandali, ano palang ipapangalan mo dyan?
Oo. Kasi si Watchi Rio, ikaw?
Mm.
Yung sa akin, Buknoy. Ay, ano?
Sa amin, Paul.
Sa akin, ano, Daddy
Ano na lang? Talbog.
Hindi, kulay red siya. Anong pangalan mo?
Ano ipapangalan mo?
Um,
Bonjing.
Peppa Pig.
Peppa Big Bike.
Big bike.
Big bike.
Peppa
Peppa Pig.
Ayun oh, nakalagay oh. Extreme.
Ice cream.
Ayan oh.
Mama.
Extreme.
Extreme. Cookies and cream.
Extreme.
Favorite mo. Cookies and cream.
Pasok na. Maingay. Ubus gas niyan.
So, gamitin.
Doon na sa
Doon na sa Armenia.
Ba bakit yan pala yung napili mo na ano, gusto mong regalo? Dali.
Para gagamitin po ako papunta dun sa school.
<laughs> Lapit-lapit lang ng school nyo, walking distance lang.
Pag niya kanina dyan, siguro lang klase lang.
So ano, papasok ka na lagi niyan. Hindi ka na mag-absent.
Opo.
Paano pag nag-absent ka?
Bawal. Kunin.
Ha?
Kunin yung susi. Kunin yung susi.
Benta.
May ilaw pa. Oh. Galing no.
L E D ah.
Wala yan, ano yan. Kill switch yan. Pag ano, halimbawa, uh, maandar.
Maandar.
Pwede mo siyang patayin dito.
Mamatay.
Ito naman, pwede mo siyang isabit sa sa damit mo. Pag natumba ka or nawalan ka ng balanse, mauugot to. Mauugot yan, mamamatay.
Kala ko may lalabas na phone eh.
Wala siyang ano? Wala siyang busina.
<laughs> Silipad,
Hmm?
Wala busina.
grabe ka naman. Doon tayo, doon naman oh.
Wala.
Pa.
Side-side lang.
So yan guys, hanggang dito na lang. Yan, salamat sa panonood. Tuwang-tuwa si Bunso, yun o.
Park muna, park muna.
So ayan, ipapark na ni Bunso yung kanyang A T V.
Parap!
Huwag mo nang pandarin naman. Baka papandarin.
Bitricycle. Kaya mabibili. Yun yung kaya.
Sandok, meron ka rin. Pagkakarano rin.
Eh, yung si Remy ah. Artwork.
Manambak na yung bata.
Artwork. Kasi kung mag, mag-umpisa na kami mag-umpisa.
So ayan.
Sipin mo ako.
Okay guys, thank you. Ayan, hanggang dito na lang ating vlogs. Ayan, thank you, thank you.
Hindi na sulunan.
Pag-ibig.